Bumili ka nga sa tindahan.
Ano po yung bibilhin ko, ma?
Ito, sasabihin mo ha.
Ano yun po?
Ah, wait lang.
Ah, sige, ano pa po?
Mare, yung utang mo pala.
Ah, sige po.
So, kinalimutan mo na ngayon, hunghang ka.
Ah, okay.
Huwag kang magmaang-maangan. Nakita kita na kasama mo ang asawa ko. Kabet!
Ah, sige po.
Wow! Umasta kang para kang mayaman ah. Puro ka naman utang sa akin.
Ah, okay po, ma.
Nasa Jupiter, punta ka dun, asawahin mo na.
Ano pa, ma? Wala na?
Hindi ba obvious?
Ah, sige, sige po. Pabili po.
Ah, ano yon?
Wait lang.
Ah, sige. Mare, yung utang mo pala? Ay, Diyos kong batang ka. Wala akong utang sa'yo, oy. So, kinalimutan mo na ngayon, hunghang ka. Hoy, hinay lang sa pananalita, ha? Huwag kang magmaang-maangan. Nakita kita kasama mo asawa ko. Kabet! Uy, batang ka, asawa agad. Bata ka pa nga eh. Wow, umasta kang para kang mayaman ah. Puro ka naman utang sa akin. Uy, Diyos kong batang ka. Nasaan mama mo, hoy? Nasa Jupiter, punta ka doon, asawahin mo na. Nababaliw na tong batang to. Hindi ba obvious? <laughs> Buang na.